What's up, mga kababayan, no? So, andito tayo ngayon sa downtown. Andito tayo banda ngayon, mga kababayan, sa may Almendras Gym. Oh, makikita natin ang takbo ng mga sasakyan. Medyo mahina yung daloy ng trapiko kasi po marami talaga yung mga sasakyan na dumadaan dito. Mabuti na lang sa mga oras na ito ay hindi masyadong marami, hindi katulad sa mga oras ng hapon o ba kaya yung sa araw ng pasukan. Medyo matagal na rin akong hindi nakabalik dito, mga kababayan, sa syudad. Makikita natin yung mga malalaking mga gusali. Medyo okay talaga yung mga ano nito. Kaso lang yung mga wire natin, mga kababayan, no, ang dami. <laughs> So dito na tayo banda sa may patungong Roxas Avenue. Ay, ewan ko, Avenue ba yan dyan? Tapos, sa bawat pagmamaniho natin, kailangan natin mag-ingat. Kasi ang daming mga tumatawid, mga sasakyan na biglang humihinto, biglang lumiliko. Kaya mag-ingat tayo sa bawat biyahe. So, andito na tayo sa may Boulevard, Piapi. Tingnan niyo yung mga gusali, mga kababayan. Mga malalaking gusali. Pero hindi talaga katulad sa ibang lugar, katulad sa Maynila, sa ibang bansa na napakalaki at napakataas talaga ng mga gusali doon. Yan. So makita din natin dito, mga kababayan, no? Medyo okay-okay talaga yung takbo ng mga sasakyan. Kahit na mahina lang yung pag-aabante pero tuloy-tuloy naman. Ayun. Dito na tayo banda sa may patungong Uyanguren. Uyanguren. Sa may patungong Magsaysay Park. Yan. Tapos mga kababayan, isa-shout out natin ang lahat ng mga nakatira dyan sa may Boulevard banda. At dyan din sa mga sentro, Uyanguren, sa may nagtatrabaho dyan, sa may Magsaysay Park. Nakatry din ako magtrabaho dyan noong unang panahon, noong araw, mga kababayan. Dyan sa Uyanguren. So makita natin, mga kababayan, ang Lugar ng Uyanguren ngayon. Oh, may tumatawid. Shout out pala sa lahat ng nasa Panadero, mga kababayan. Kasi po, lalo-lalo na sa mga kaibigan ko dyan sa Panadero Big Shop. Isa din akong trabahante noon sa Panadero Big Shop. Kasi po mga kababayan, ganito kasi yan eh. Hindi kasi pwedeng pugi lang tayo. Kailangan din tayong magtrabaho. Hindi, joke lang yun mga kababayan, no? By the way, andito na tayo mga kababayan, papasok sa mismong Uyanguren. Yan. Pumapasok tayo dyan o dyan tayo dumaan kasi po naghahanap tayo ng mga electrical supplies na magagamit natin para po magkaroon na po ng sparks yung feelings ko sa iyo. Jokes lang. Sa totoo lang po mga kababayan, bumaba tayo ngayon kasi po kukunin natin yung packages na dumating na ipapabigay ng sponsor doon po sa kanila ni Irene, doon banda sa kanila ni Badiday. So, andito na po yung package mga kababayan, no, na ipabigay ni Ate Tilo. So, tingnan natin. Kasama natin si... Ay, dali. Kasama natin si... <laughs> Si Lons.
Los, Leon de King Dako.
<laughs> Si Lons. Palons Lons. Dali. Sunod ba ta? <clears throat> So, tingnan natin yung package. Hello, gagawa ng gamay part. So, wala po si Ching ngayon kasi hindi po nakabalik si Ching. Ay, ito po yung package na pinibigay ni Ate Lo. No, galing sa... Saan ba ito galing ba? Kay Anisita Leberman. Oh, kay Anisita. So, shout out kay Ate. Maraming salamat Ate Anisita, no. Ipabibigay ni Ate doon sa area nila ni Irene. Nila Badiday. Ito yung malaking box at saka maliit na boxes. So, ay bukat na. Oh. So, ipamigay namin ito mga kababayan. Bukas kasi araw ng linggo, so baka ang mga tao doon baka andun sa simbahan. So, schedule namin ipamigay ito ngayong Lunes. Lunes na ipamigay doon. Tapos doon na namin ito buksan. Sabi natin doon na buksan. So doon na malalaman kung ano yung laman, ano yung, o baka may mga pangalan din. So pamigay na lang sa mga nakapangalan. So ulitin namin, no, maraming salamat, no, kay Ate Anisita Lieberman sa lahat ng kasamahan ni Ate, kapamilya.
Lalo-lalo na sa pagtulong sa mga kapwa, mga katutubo. So abangan ninyo mga kababayan yung pagpamigay namin sa package na pinabigay.
Doon sa Taloytoy, Taloytoy.
Oh, Taloytoy.
Taloytoy.
Sa Taloytoy. So ayun lang mga kababayan, maraming salamat. Bye-bye.